Nakatagong yaman sa likod ng kagubatan. Bakit ito napabayaan? Bakit ito tinalikdan?
Audio Jungle.
Ito ang aking day two dito sa gubat para paghahawan ng marang. Di nga biro ang ginawa ng aking ama sa paglilinis ng malawak na kagubatan na to at ginawa niyang kaingin. Tinaniman ng maraming puno ng nyog, maraming puno ng marang at kung ano-ano pa. Subalit paglipas ng panahon, ay napuno ito ng gubat dahil nang hina, humina ng aking ama at tuloy na niya itong iniwan. Binalikan ko sapagkat nanghinayang ako sa kanyang mga pinagpaguran, subalit hindi pala biro ang kanyang mga ginawa. Nagsimula siya sa zero, subalit ako, nagsimula ako na produktado na ng nyog at marang. Meron na ring ilan na santol, merong ilan rambutan at iba pang mga prutas. Kaya naman aking hinawan itong una kong nakita nung ako'y umakyat dito sa aking day two. Nakita ko na namumulaklak na itong mga marang, kaya naman aking itong unang hinawan. Kapal ng damo. Ang kapal ng damo. Ayan. Dito sa parting taas na to, may malaking puno ulit. Isa, dalawa, tatlo. Ito yung natabas ko kahapon. Doon naman sa baba kanina. Ito yung natapos ko kahapon. Ang kapal nito. Oh. Ayan. Sakit na yung kamay ko. <laughs> Ayan o. Oh.
Sobrang hanga ko sa sipag at tiyaga ng aking ama. Ni wala siyang pangamba kung anong panganib ang naghahantay sa kanya dito. Sapagkat ako, habang tinatabas ko ang matataas na damong ito, ay ako'y nangangamba sa aking pag-iisa.
Nabalik ko naman yung rambutan. Doon sa side doon. Doon. Mga nyog di makabunga. Hagad ng mga hayop.
Babay mo na. Abati.
Ayan mga nyog. Oh, okay, pataasan sa damo. Matigas. Ayan. Doon ako galing. Oh. Lapit na rin mahinog yan.
May pag-asa pa ba na muli itong mapagyaman?
Balik ko yari ka.
Bata pa lang ako ay panhikpanaog na ako sa bundok na ito, kasama ng ama ko.
Ano na kaya yan?
Ang bundok na ito ang nagpalaki sa aming sampung magkakapatid, sapagkat sagana ito sa mga prutas, gulay at iba pa.
Balik ko.
Napakabilis nga ng panahon kung dati ay kay sigla ng gubat na ito sa mga prutas at iba't ibang uri ng gulay at halaman. Ngayon ay tila nga ba kay tamlay na para bang may hinihintay.
Binisita ko nga ito at, nang, at nakita ko, mataas na sa akin ang mga damo mula nang ito ay maiwan ng ama ko.
Oh.
At ang puno ng mga marang na ito ay dalawampung taon na na sa amin ay naghihintay. Namunga na ito nung si ama ay malakas pa at minsan pa nga ito ang nagsisilbing tanghalian niya. Pagka-graduate ko nga ng high school, ako ay umalis sa aming bayan at nakipagsapalaran sa Kamaynilaan sa pagnanais na si ama at, at si ina ay matulungan. Pero sa paglipas ng panahon si ama ay humina at kami ay iniwan. Maging kanyang kaingin na pinaghirapan, gusto na rin lumisan at tuluyang magpalamon sa laot ng kagubatan. Hindi biro ang ginawa ng aking ama, mapaunlad lang at mapagyaman ang lupang sinasaka, na dugo at pawis naging puhunan niya
Okay.
para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Ngunit ngayon ito ay napabayaan, kaya nanghinayang ako sa lupang kanyang iniwan.
Okay. Uwi na ako.
Ako ay umahon at aking nilinisan.
Sa muli. Ayan na.
Mga tanim na, na, na ngayon ay lumalaban, akin itong aalagaan. Hindi na muling pababayaan. Dahil ito ang kayamanan ng aking ama na sa amin ay iniwan. Ito ang yaman sa likod ng kagubatan.
Ay, oh.
Habang sina ay malakas pa, nais kong ipamalas na may pag-asa pa.
Ano ko?
Gayon din sa mga tanim na naiwan ni Ama.